Uy. Bale, ayun, tol. Ito pala tayo sa may 7-Eleven, tol. Kakakuha ko lang ng parcel. Bale, dito na lang din natin kakainin, tol. Ito, tol. Ito yung page nila. Kusina ni Jane. Mga Pinoy foods na sweets, mga matatamis, tol. Kaya yun, pinadala nila tayo, tol. Para ma-testing ba yung product nila. Mukhang madami-dami to, madam. Expected ko, madam, isang ano lang, puto bumbong lang. Na yan, madam. Bakit ang dami naman ito, madam? Hindi ako mahilig sa matamis pero itatry ko to. Teka, ang dami. Hindi ko to ubusin, madam, ah. Kasi wala namang ref sa amin eh. Baka siguro ipapatikim ko na lang sa mga kasama ko, i-share ko na lang sa kanila. May custard cake tayo, tol. Tapos, Choco Moist. Parang masarap to, ah. Biscoff Graham. Ito parang solid, tol. Itong puto bumbong nila. Ito nakaihintay ko, tol. <clears throat> Wala na akong boses, kakasarita. Puto bumbong. Naku, tol, para akong sa Quiapo, tol. Tapos pagkatapos magsimba, kakain ng ganito, bibili ng ganito. Aba! Tapos ito, tol, last but not the least, itong buko salad nila, tol. Yun nga lang, tol, hindi ko alam kasi paano initin to mga to. Pero try lang natin initin, tol, kahit konti. Papasuyo tayo kasi wala nang initan dito eh. Nandyan nung dati yan eh, ngayon na wala na, tol. Uyaw, tsaga.
外面的不行，外面的不行。
Kuya. Ah, bawal daw, tol. Try natin sa Family Mart, tol. Dito bawal daw eh. Pero okay lang. Ba, tara. Tol, dito na lang natin kakainin sa Family Mart, tol. Kasi hindi pwedeng mag-init eh. Buti dito, okay yung tao dito, mabait. Tara, tikman natin isa-isa, tol. Pero konti lang, hindi kasi ako mahilig sa matatamis eh. Iti-taste test natin ang malupitan, tol. Ito muna siguro, mga tol. Itong Choco Moist nila, tol. First bite, tol. First bite para sa inyo, tol. Matamis. Ako naman, tol, ah. Itong Choco Moist nila, tol. Parang chocolate cake talaga siya, tol. Pero hindi siya gaanong katamisan, tol. Saktuhan lang talaga. Yung parang hindi ka mauumay. Isa pa. Ako naman, tol. Ratings tayo, tol, ratings. Rate ko dito sa Choco Moist, tol, is bigyan natin siya ng, sabihin natin, 8.8, tol. Okay na yun. Dito naman tayo, tol. Uy, leche flan na may ube, tol. Isa pa. Parang di ko nalalasahan yung ube. Leche flan nalalasahan ko, tol. Ube, hindi masyado eh. Ito pa.
Ayun, nalasahan ko na. Sarap. Kala mo parang lasang cheesecake eh. Naghahalo yung leche flan, tol, tapos yung ube. Yung lasa niya naghahalo. Ang sarap. Patuloy isa pa nga. Rate ko dito, tol, 9 over 10, tol. Itong Biscoff Graham nila, tol. Biscoff Graham. Ayan, tol, oh. Uy.
特区第30万请收公园
Grabe. Grabe to. Isa pa.
全家新品快递。
Finish na. Natin yung Biscoff biscuit nila, tol.
白兰氏好眠之补充体力，帮助入睡，每一天都能活力充沛。
Panalo. 11 over 10, tol. Ito yung pinakahihintay ko, madam. Paborito ko to sobra, tol. Uy. Game over. Napaka-solid, tol. Sumasabog sa bibig ko. Rate ko dito, tol, 15 over 10, tol. Solid, solid mga pagkain mo, madam. Message niyo lang sila, tol, ha. Message niyo lang, tol, si Kusina ni Jane. Sa mga mahilig sa matatamis dyan, tol. Pinaka nagustuhan ko, tol, ito. Ang alam ko, Taiwan lang eh. Hindi ko lang alam sa Pinas kung meron silang branch. Basta, tol, ang sarap, tol. Para sa akin na ako, hindi ako mahilig sa matamis, tol, pero ang sarap. Walang bias, tol, hindi sa pinadala na ko ano, pero legit tol, legit tayo, tol. Honest review tayo, tol. PM nyo lang siya, tol, PM nyo lang siya. Ito yung buko salad nila, tol. Dito ko na lang kakainin to, tol, kasi nung kinuha ko to matigas, matigas-tigas pa eh. Dito ko na lang kakainin. Nabawasan ko na, tol. Rate ko dito, tol, 9.5. Ayan, tol. PM nyo sila, tol, Kusina ni Jane.